Inday Uday.
nine fifteen na ng umaga, nandito na ngayon tayo sa ating trabaho. Umakyat na nga ako at kumatok. Pinagbuksan naman ako ni Madam. Actually, tulog pa yan. Bumangon lang yan para pagbuksan ako ng pinto. At ngayon naman ay magtatanggal tayo ng sapatos at magpapalit tayo ng damit. Ay, Diyos ko Lord, napakalamig kasi sa labas dahil winter na, kaya nga balot na balot tayo. Kaya ang hirap talaga magbihis at magpalit ng damit. At ito na nga ang mahiwagang baunan. Babalikan natin yan mamayang lunchtime. Actually, hindi naman ganun kalaki yung condo unit na to. Dalawang kwarto lang kasi tatlo lang naman silang nakatira dito. Tapos may maliit na sala, may maliit na kusina. Yan, kaya hindi ganun kabigat yung trabaho. So, umpisahan natin sa paghawi ng kurtina kasi gusto kong maaliwalas at saka para nakikita ko yung view sa baba. Kapag medyo naboboard kasi ako, ayan, namimintana lang ako, tinitingnan ko yung view doon. Pagkatapos, ayan, umpisahan na natin ang pagliligpit ng mga laruan. Actually, dyan talaga ako napapagod eh, yung kaliligpit ng mga laruan kasi wala naman na talagang paglalagyan. Wala na kasing space dito sa bahay nila. Tapos, ayan, magligpit lang tayo sa kusina. Ang mga plato na nilagay nila sa machine, i-arrange lang natin sa tray. Tapos, biglang may dumating na delivery. Mamaya, i-check natin kung ano yung mga in-order ni Madam na food for today. Tapos, kumuha ako ng upuan para tungtungan dahil di ko nga abot yung tray dahil mataas. Eh, hindi nga tayo katangkaran. Tapos, ayan, inayos ko na. Tapos, ngayon naman, magluluto tayo ng porridge. Madali lang yan. Pakulo ko lang ng tubig. Isang minuto lang yan, luto na yan. Niluluto ko yan agad para mamaya pagising ng alaga ko ay malamig na. Kasi pag hindi, magrereklamo yan at sasabihin niya, "It's so hot!" So, eto na nga, tinignan natin ano yung mga in-order ni Madam na food for today. Ngayon naman ay magtitimpla tayo ng kape. Siyempre, coffee is life. At dito tayo pupwesto sa bintana para naman maganda ang view at nakikita ko ang snow. At yun nga, nainitan na ako kaya binuksan ko ng kaunti para madama ko naman ang lamig sa labas. Ayaw kasi na pinabubuksan niya ni Madam dahil lamigin siya. Pagkatapos ay tingnan lang natin ang washing machine kung mayroon bang labada doon na dapat isampay. Actually, hindi ko naman trabaho yan. Kaya lang, kung hindi ko naman gagawin, eh, ako din ang mamroblema. Kasi pag wala nang masuot ang alaga ko, ay dadahilan niya ay wala siyang sampayan. At kung hindi ko isasampay din yan, Diyos ko, aabutin ng ilang araw yan sa loob ng washing machine. At gising na nga ang alaga ko, breakfast time na. Pinakain ko siya ng porridge. At habang kumakain siya, ay nag-prepare na nga ako ng lunch para kay madam at sa panganay niyang anak. Tapos, ayan, lagyan natin ng cover. Since walang pang cover, plastic na labo, wala ring cling wrap. Ayan, pinuputol ko yan para tipid kasi pag naubos yan, nako, ang tagal bago makabili uli. Hindi naman sila masila, basta may cover lang yan. Kaya okay na rin yan.
At ngayon naman nga ay maglalaro kami ng alaga ko. Naisipan naman niya na ipaset up itong mga balls-balls niya. Gusto raw niya na mahiga sa maraming balls at tapos buhusan ko daw siya. Ay, wala talaga ako experience sa ganito. Actually, hindi talaga ako matyaga sa bata. Pero ngayon, natutunan ko na. Actually, yung anak ko nga, hindi ko naman naalagaan ng ganito. Pero dahil part ito ng trabaho at masaya naman ang alaga ko, okay na din. Wow! At ngayon naman nga ay pinakanta ko siya. Pakinggan nyo.
na nakita puto na pala siyang na pera ko pinabili na po sa pagkain sana nabusog pa ako.
At after nga namin magkantahan, medyo na-bored ako. Ayusin ko sana tong cabinet niya sa loob ng C R pero I realize wag na lang, baka masanay pa sila. Kaya yan, pinanood na lang namin ni Adeline yung mga naglalaro ng snow sa labas. Actually, naiinggit nga yung batang yan eh. Kaya lang ayaw siyang payagan, baka daw magkasakit dahil sobrang lamig. At dahil gusto niyang mahawakan ng snow, nag-request na lang siya. At lunchtime na nga, kaya pinauna ko nang pakainin ang alaga ko.
Carrots and zucchini and macaroni.
Sarap na sarap siya sa pagkain niya, o tingnan niyo. Pagkatapos ay kinuha ko na nga ang aking mahiwagang baunan, ang pangmalakasang baon ni Inday. Ayan, ininit ko na siya sa microwave. Pagkatapos ay kumuha na nga ako ng tubig at pwesto. Eto na nga, wala kaming table eh. Pero itong bata, ayan o, tingnan nyo, kumuha pa siya ng upuan at makikisalo na naman siya sa akin kahit tapos na siyang kumain. Sarap na sarap siya sa aking baon.
I want more adobo.
At syempre, hindi natin kakalimutan ang ating mga vitamins at supplement. Kailangan alagaan natin ang ating pangangatawan dahil yan ang ating puhunan sa ating pagtatrabaho. Kailangan lagi tayong healthy. At paglipas nga ng ilang sandali, ayan, laro na naman kami. At naisipan nga niya na magpabasa na naman ng story. Yan ang pinakaayokong ginagawa kasi paulit-ulit siyang story na yan. Pagkatapos, ang hirap dahil nga hindi naman nakasulat sa English siya. Nag-iimbento lang ako ng storya sa isip ko, kaya nakakapagod. Kaya nililibang ko na lang siya. Naglalaro ko siya ng mga ibang laro. Ayan, tulad niyan, oh, yung truck-truck na yan. Eng, eng. O kaya naman, yung pagwawalis. Gustong-gusto niyang nilalaro yan pag nakikita niya kasi akong ginagamit yan. Mas gamitin ko kasi ang dustpan at walis kasi nga ang liit lang naman ng space. Eh, kung gagamitin mo yung robot, ang tagal-tagal niyan. Merienda time na, kaya ipinagbalat ko ng isang mansanas ang alaga ko. Ganyan ka-health conscious ang nanay niya. O, diba? Sinasanay sila kasi talagang kumain ng prutas at gulay. Hmm, sarap, pero ang asim niyan. At pagkalipas nga ng ilang sandali, ayan, tinatawag na niya ako. Alam na. Pagkatapos ay laro na naman kami. Halos umiikot talaga ang trabaho ko sa pakikipaglaro sa kanya. Kaya dapat ay creative ka at matyaga. Pero malilibang ka, mabilis lang ang oras.
Marami pa kaming mga learning activities na ginagawa ng alaga ko. Hindi ko na nga lang naipakita sa inyo lahat dahil it takes time. Gaya nga ng origami at pagbuo ng three D puzzle. Medyo matagal yung gawin pero nakakalibang naman talaga. Konting oras na lang, uwian na. Kaya magluluto na tayo ng para sa hapunan. Madali lang naman ang gagawin ko. Magagawa ako ng soup. Tatlo lang ang ingredients nito: carrots, patatas, at meatballs or ground beef. Madali lang, hiwa-hiwain mo lang ang patatas. Pagkatapos, gadgarin ang carrots para magkaroon naman ng kulay ang sabaw para appealing kapag kinain ng alaga ko. Kapag kumukulo na ang tubig, ilagay mo na ang meatballs. Pakuluin lang ng konti, huwag masyado para hindi madurog. Tapos hanguin. Pakuluan ang patatas, kapag malambot na, ibalik ang meatballs kasabay ng carrots. Presto, ayan na, meron ng soup si Adeline. Ipinagsaing ko na rin ang nanay at ate niya ng buckwheat o greska. Yan yung kanin nila. Bahala na sila mag-isip kung anong ipapartner nilang ulam dyan. At dahil nakapagligpit na nga ako, nahugasan ko na ang mga dapat na hugasan, maayos na ang kusina, maayos na ang kwarto at sala, everything are fine, uwian na. At ito na nga, ang isa na namang struggle sa pag-uwi dahil malamig nga, mahirap maglakad sa snow. Pupunta tayo ngayon sa bus stop. Ayan, mag-aabang tayo ng bus. Minsan, inaabot din ako ng matagal sa pag-aantay niyan. At pagkasakay nga niyan, ilang minuto ay nandun na tayo sa metro station. Ayan, sasakay tayo ng escalator pababa. Ayan, mabilis naman yan, mga five minutes, nandiyan na yung train na yan. Tapos, escalator na naman. Tapos, lipat ka na naman ng isa pang train. At pagkatapos, nandito na nga ako sa exit seven at maglalakad na ako pauwi sa aming bahay. Ayan, madali lang naman yung trabaho, medyo mahaba lang yung biyahe. At dito na nga nagtatapos ang aking vlog for today at sana mga kainday ay nagustuhan nyo. And always remember, choose to be happy and be humble.